Magandang araw po mga boss. May pasyente po rito na Aerox one five five. Ang issue po nito ay error twelve oh. Napipindot siya pero ayaw magtuloy ng start. Ayan oh. Oh. Titignan natin mamaya kung ano ba talaga yung issue ng error twelve nito. Pwedeng C K P sensor, pwede yung socket. Marami yung pwedeng pagmulan yung error twelve. Pwede rin sa baterya. Pwede rin sa doon sa may panggilid, baka hindi umiikot na maayos. Dahil sa nag-error twelve, ah, baka pinilit nung may-ari na paanda rin to. Baka nagkasunog dito. Check natin kung may sunog or wala. Kung gawin natin, check muna natin dito mga boss. Wala naman po siyang sunog dito. So malamang sa malamang yun talaga yung sira. Yung C K P sensor mga boss. Tapos mamaya, para sigurado talaga ito naman yung check natin, no? Kung wala talagang sunog kasi hindi mapaandar ni bossing eh. So malamang pag walang sunog to, yung C K P na ang may sunog. So ibabalik na natin to mga boss. Kanya lang yan, oh. Sinigurado lang natin na walang sunog dito kasi pag may sunog dito mag-error twelve din yan eh. So yun po mga boss, wala naman po siyang sunog dito, no mga boss. So magandang indikasyon to. Ang ibig sabihin niyan, ito lang yung sira, yung C K P sensor mga boss. Papalitan natin. Ayan, wala rin po siyang sunog. Oh. Oy, focus. So mamaya papalitan natin yung C K P sensor. So ayan po mga boss, napalitan na po natin itong lumang C K P sensor ng motor ni Bossing, no? Kasi nag-error twelve. Naibalik na rin po natin itong magneto mga boss. So titignan po natin kung may error pa. Ayan mga boss, wala na pong error. Tapos start po natin kung mag-i-start. Ayun po mga boss, nag-start na. Error twelve, problem solved. So ayan po mga boss, wala na pong error twelve, naayos na po natin. Tinesting ko na rin po ito mga boss, kaya hindi ko lang nabidyohan yung pag-testing natin na pinaandar ko. Start natin. Ayun o, nag-start na. Kung gusto nyo po magpa-diagnose or may problema po ang inyong mga F I motor, pasyal lang po kayo sa shop mga boss. Ang shop po namin ay located sa San Agustin Norte, Arayat, Pampanga. Tapat po ng Cleantech, dati pong Total. Or search nyo lang po sa Google Map, Don Jacob Barayat. Error twelve, problem solved mga boss. Pasyal na po kayo rito. Sa mga gustong magpa-diagnose ng kanilang motor, meron po tayong pag-diagnose dito mga boss. F I cleaning, lahat po ng klase pwede po nating gawin. Mapa-karburador or mapa-F I. Pwede po kayong magpasyal dito sa shop.